Wow, grabe! Ang daming mga damit pambata dito guys, no? Ang daming mga choices at saka napakamura lang, no? Grabe, hindi pa rin siya tapos mamili, oh. Oh my God, she buy a lot, guys. Look at that. Hello guys, welcome back again to our channel, and today kasama ko po ngayon ang aking missus, and today where are where are we going?
ไปซื้อเสื้อให้วา
Sabi ni missus ay bibili daw po kami ng mga damit ni Evarin kasi po yung mga damit ni Evarin is already small for her. So in January twenty-first, Evarin will turn two months and uh, <laughs> all her shirt is already small, right? So kailangan na po namin bumili at uh, kaunti lang po kasi hindi na po natin kailangan bumili ng marami kasi yung ating baby ay um, ano no, parang lumalaki siya paunti-unti. So kaya pag bumili tayo ng marami this month, next month eh medyo baka hindi na niya masusuotin kasi lumaki na, no? So kaunti-kaunti lang para save tayo ng money, tapos para makapili tayo ng maraming choices, no? Kunwari this month bili natin tatlo or apat, tapos sa susunod na buwan naman bibili tayo ng tatlong uh, different kinds of shirt para sa baby para save din tayo ng pera, para ano tawag dito, maka, baka marami tayong choices saka hindi masayang yung mga damit na binili natin, di ba? Tara, samahan nyo kami guys. So now we're here at Wat Sutawat Temple. Yeah. So andito po banda yung aming uh, pupuntahan na tindahan ng mga damit ng mga bata, no? Ganda ng temple. Okay, we're here now. Nice. Ayan, nandito na po tayo, guys. At uh, hindi ko masyadong kabisado itong lugar na to, ah. Uh, medyo tago siya na factory, no? Tara, let's check it out inside. Wow.
Nice. Oh, may live stream din, no? Okay. Ah, para din siya, ano, no? Mga, parang pakyawan siya yung dating niya, no? Ah. Hmm. Ano yung musong na ba?
No, no.
Ha? Oh, so, brand new po talaga siya, no? Akala ko mga second hand, pero brand new pala siya.
อืมก็มันเป็นเสื้อผ้าเยอะนะ
Hmm, dami, grabe, oh. Wow. Nice. Mm-hmm. Under Armour. Hmm, grabe, ang dami, oh. Mukhang nalilibang si Missus guys.
ดูสิ
Nandiyan pa eh.
หรอ
I think this one is a little bit small. They have many.
เป็นสอง
What do you think? How many shirts you gonna buy today?
I don't know.
<laughs> So many choices, right?
I think so.
And they have also <laughs> Frozen.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wow, grabe. Ang daming mga damit pambata dito, guys, no? Ang daming mga choices at saka napakamura lang, no? Medyo tago lang siya, pero meron silang page, no? Tsaka hindi lang yan, meron din silang mga ano dito. Ito yung mga, ano, mga sapatos pambata, mga medyas, tsaka yung mga ganito. So, talagang madami talagang choices. Tsaka meron din silang mga diapers. Diapers, no? At saka ito yung set na siya, ayan, no? Yan. Tapos mga unan, mga gloves pambata, tapos mga uh, underwear ng mga ano na, kids na, no? Swimsuit, yan. Tapos meron din sila mga ano, ang tawag dito yung Shein ba yun? Shein, Shein, yung galing sa China. Ayan, no. Shein ba yan? Yan, Shein. Tapos ito naman is fifty-five baht na siya, guys. Bargain, no? So lahat dyan dito sa area to is fifty-five baht. Tapos pati din ito, fifty-five baht. Tapos ito naman, sale twenty-nine baht. Tapos four pieces is one hundred baht. Wow! Grabe, no? Tapos ito naman banda is uh, thirty-nine baht, no? Dito sa box na to.
Ooh. Sarap mag-wholesale dito. Tapos benta, no? Saan na ba si Missus? Aba, aba. Ah. So, siya na yung ating papili, no? Kasi hindi kasi ako ganun kagaling pa pumili ng uh, damit pang bata. Kaya hayaan na muna natin siya.
น่ารัก
She really enjoying.
ได้นะใช่เหรอได้ไหม
Okay, you, you already choose where?
นี่
Oh, how many? Everything this one?
อืม เออ
This? Wow, one, two, three, four, five, six, seven.
อันนี้ด้วย
Seven. Grabe, hindi pa rin siya tapos mamili, oh.
น่ารักอ่ะ
So guys, happy wife, happy life.
น่าจะเป็นสีแดงนะ มี สีแดงไหม จริงเหรอ ได้อยู่ อืมสามเดือนอ่ะ
I think that's so small. Think. No. Three months for three months?
เออ
Looks small. Oh, that one maybe. <laughs> Look at the skirt.
นี่ก็ น่า รักนะ
<laughs> The skirt, so cute. <laughs>
อันนี้อันนี้อันนี้
Oh my god, she buy a lot, guys. Look at that. Kanina guys, ay bago pa lang kami pumunta dito. Kagaya ng sinabi ko doon sa video nung uh, una, ay three to four pieces lang yung bibili namin, no? Pero kanina, uh, hindi pa nga siya tapos mamili eh. seven pieces na yung ano niya, no? Napili niya. Pero ngayon tingin ko, aabot na ng sampu yung kanyang <laughs> napili. Patay tayo nito guys. Ako na naman magbabayad nito. <laughs> Hey, what are you looking for?
หาชุดสีแดงใส่ตรุษจีน
Aha, naghahanap pala siya. Kanina pa siya ikot ng ikot dyan eh. Kasi naghahanap siya ng uh, pulang damit kasi daw para daw sa Chinese New Year. Aba, tumitrending din pala to si Missus, no?
แต่สีชมพู
So, kanina pa siya ikot ng ikot dyan. Naghahanap siya ng ano, ng, ng red, no? Kaya pala. Guys, tingnan natin guys. Napaka-cute niya, di ba? Hindi lang yan. Ito yung mas cute.
So, ano siya, no? Para siyang pants. So, pare siya nito. Yan. <laughs> Ang cute. Wow! I think nakita niya na yung gusto niyang bilhin para kay Eva para sa Chinese New Year.
แต่ว่ากางเก ง แต่กางเกงอะ เสื้อน่ารักอ่ะ
You found it? <laughs> Okay, that's good.
นะ
Yan.
น่ารักนะ
Oh.
เอาไปด้วย
That's why. <laughs> Hey, before we talked that we got gonna buy only three or four, but why you you already, huh?
เอาไปเถอะนะ นี่เหรอ น่า
<laughs> Okay. Huwag na natin anuhin. Basta happy wife, happy life tayo guys. Okay?
เอาไว้ก่อน
Hindi pa talaga tapos guys. Grabe.
อันนี้เอาไซส์ไหนคะ เดี๋ยวรอเอวาโต
Hintayin niya daw, medyo lumaki lang si Eva at bibili, bibili daw siya ng mga ganyan.
เดี๋ยวรอเอ วาโตก่อนสีชมพูใช่ไหม สีชมพูค่ะ
Kasi medyo malaki pa eh. Malaki yung ano, size. Tingin ko pang one year old na to eh. one year old or two year old na to eh. Uh, ngayon mga ka-station ay magbintay lang muna tayo ng mga ganito, no, yung hindi mga branded na damit. Uh, kasi tipid-tipid muna tayo at uh, marami tayong bayaran. At syempre para na din makapag-ipon para sa future ng aking baby na si Evarin. At uh, kung uh, hindi na masuot ni baby Evarin ay pamimigay din po namin yung mga damit na hindi na masusuot, no, sa temple or sa mga orphanage na mga baby na, no. So wala pong masasayang, kaya kahit ganito muna tayo, no, yung mga mumurahin na muna, saka na tayo mag-branded. Nako guys, kinakabahan ako. Kinakalculate niya yung price ng mga damit. Masaya-masaya siya. Okay, all good na guys. At uh, okay na lahat. <laughs> Masaya-masaya siya. So now guys, at all good na, no? At ready na po kami umuwi. At uh, you happy?
Happy เสียตังค์แล้ว happy
Happy wife, happy family. Ah, uh, nga pala guys, yung na, napamili po ni Missus, hindi po lahat kay Eva yon. So yung iba po doon ay iririgalo niya po doon sa kanyang katrabaho na buntis. Uh, si Tik po, no, yung kanyang kaibigan. At ipapadala niya po yon sa kanyang kaibigan. Uh, how many months already pregnant, Tik?
Seven month seven month ละ
So, oh, seven months already. So, uh, her friend's uh, pregnancy is already seven months.
Seven month เจ็ด แปดเก้า สิบห้า seven month
So, papadala niya po ito para po sa kanyang gift. So, that's all for today guys, and see you again on our next vlog. Bye-bye guys! I love you all.